Mga idol, gusto bang mag-vlog pero nahiya kang humarap sa camera dahil sa nahihirapan ka at nabubulol ka kapag nagsasalita sa harap ng camera? Or gusto mo sanang mag-voice over pero sa tingin mo hindi maganda ang boses mo? Mga idol, panoorin mo at tapusin mo ang video na ito at siguradong makakatulong ito sa inyo. Come on, let's go! Click Google Chrome, tapos pakitype yung Narakeet Tagalog, tapos click text to speech Tagalog. Then scroll down sa voice, pwedeng gawing babae or lalaki. Ayan, tapos yung format, palitan mo ng MP3. Pagkatapos mga ka-idol, lagay mo sa script kung ano yung gusto mong ilalagay. Ito, example to. Ito ang magandang paraan kung ikaw ay nahihirapan magsalita sa harap ng camera or pag voice over sa inyong pagbablog. Tapos create audio. Tapos antayin makreate yung ginawa mong audio. Ayan mga ka-idol. Tapos paki-play.
Ito ang magandang paraan kung ikaw ay nahihirapan magsalita sa harap ng camera or pag voice over sa inyong pagva-vlog.
Kapag okay na sa inyo, click download tapos antayin matapos ma-download. So ayan mga ka-idol, pagkatapos nyo ma-download ang audio, pwede nyo nang gamitin sa pag-edit para sa video nyo. Kung bago ka pa lang sa video ko, huwag kalimutang mag-follow, mag-like, comment and share. Thank you for watching. God bless!